So yun, good morning, good morning guys. Uh, welcome to my channel. Uh, bago ka pa lang sa aking YouTube channel, please click subscribe and notification bell. So ngayon guys ay pauwi na tayo. At uh, binigyan din ako ni Lord ng biyaya. Nakahuli ako ng isang ano, ng isang rumpe. Ito, hawak ko pa guys yung ano, nylon no. Uh, pinapaila ko pa kasi buhay pa yung pamain ko. Marami pa akong pamain. Ang siste, hinatid ako kaninang madaling araw, yung baon ko naiwan. Kaya maaga ako uwi ngayon. Nagpaila-ila na lang ako kay mahirap magutom sa laot. Mabuti yung tubig, hindi na iwanan, marami akong tubig. Inom-inom lang ng tubig. So, ipapakita ko sa inyo guys yung aking huli. Ayan pala guys yung pamain ko, marami pa. Bago yung isa kong nahuling rumpi, ayun o. Nahuli ko. Ito pala guys yung mga pamain ko. Yan. Bago yung nahuli ko rumpi, ayun o. Aray, namatay pa nga yung makina. Paandarin ko na, wait lang. One click lang naman to eh. Yan lang nakahuli yung huli natin isa. Ah, namatay na naman. Magsalita na nga sa tayo eh. Ayan, paandar naman. Ayan ang huli natin isa guys, oh, rumpi. Yan. Pag yan pa mga pamain, mag-uwi na ako ngayon kay ano, gutom na. Walang ano, walang baon. Ayan ako guys, oh, paano na yung Isla Sombrero. Ayan lang Isla, Isla Sombrero. Makita niyo yan. Yan. Bago, ay, nakasabit pala yung aking ano, kala ko kinakain, nakasabit pala sa dulo ng aking bangka. Malapit na rin tayo sa tabi guys. Makakauwi na tayo. Para ano yan, yung nahuli ko isda, ihanda ko yan sa birthday ko. Ngayong May eleven, magka-birthday ako eh. Kaya ang aking ihahanda. Sayang kasi yung isa guys, kumain siya bago pinigilan niya lang, bago binitawan.
Nakahuli.
Sayang. Bakit matigas na ito aking nylon?